Magandang hapon mga ka-farmers. Pakain ulit tayo dito sa ating mga ampalaya. Tsura ng ampalaya natin na ngayon, ito na. Bali five days na mula nung nakapag-abono tayo dito. Bali twelve days old na to. Yan yung tsura. Fertilization guide for beginners ulit tayo ngayon, ano? Ayan na yung mga ang ginawa natin, naglagay tayo ng ipot ng manok dito sa tabi ng puno. Yan yung ginawa natin kahapon. Ngayon naman ay magpapakain tayo ng abono. Urea at saka triple fourteen. Ito mayroon na tayong nakababad dito. Para dun sa ating mga baguhang nag-aampalaya. Ang gamit natin ay triple fourteen, isang lata. Tapos isang lata rin na urea, no? Tapos huwag kalimutang magdilig kinabukasan ng tubig lang. Yan. Bali, dalawang lata yung ginamit natin ngayon. Parehas din yata nung nakaraan. Ito mayroon na tayong tinunaw dahil yung triple fourteen ay matigas. Tunaw na to. Dagdagan na lang natin. Yan na yung itsura. twelve days old. Tapos ang pagdilig ay isang bali dalawang lata na ng sardinas ang gamitin natin. Yan ba yung lata natin na maliit? Yun. Kada puno ay dalawang dilig. Yan. Pang third application natin dito sa ating mga ampalaya. Mataas na siya guys. Ayan, nakakabot na siya. Malaki na. Pero pag medyo sanay ka na, pwede ka nang gumamit ng malaking takalan. Bali dalawa rin ang laman nito, may git. Yan, may mga sanga na, no? Ayan. Yan yung pagpapakain sa mga batang ampalaya.
Tapos yung purpose naman nung chicken manure na nilagay natin ay hindi pa niya mapapakinabangan, ano. Yan yung mga chicken manure. Lagay natin sa tabi ng puno. Mga ilang weeks pa, pag na, nabasa ito na ulanan, kakatas yan. Siguro mga two weeks to three weeks niya mapakinabangan yan. Kasi dadaan muna sa process yan. Pag nabasa ay kakatas. Doon niya mapapakinabangan ng ating halaman tsaka doon sa lupa. No? Update lang tayo dito sa ating mga ampalaya. Kung ano na itsura. Yan yung itsura ngayon. Pangatlong pakain natin. Ang edad ay twelve days old na. Mula nung transplant, ito ay transplanting, ano, pinatubo natin sa seedling tray. Meron pa rin nahuhuli. <laughs> Ay nako. Yan, maganda na yung mga dahon guys. Pagkatapos mag-abono, kinabukasan ay magdilig, ano, sariwang tubig, importante yon. Ito naman ay napakalago kasi nga na-pruning. Ang dami niyang sangang lumabas. Yan yung ipot ng manok. Ang mangyayari, ang kakatas muna dyan yan. Tapos dadaan muna sa process yung pag decompose. Mapipertil yung lupa hanggang sa mapakinabangan ng halaman. Medyo maganda yung paglago ng halaman natin doon sa mga organic na ganyan, ano, mata pang matagalan yung epekto niyan guys, mga organic. Naglagay din tayo doon sa talong. Yung itsura. Medyo matangkad na yung iba. May part na medyo matangkad na. Tapos yung part doon ay hindi pa ganong matangkad. <laughs> Ito yung kasi yung mga nauna nating naipunla. Tapos merong namatay ay pinalitan natin. Ito naman yung dating ampalaya na nabuhay. Yung iba hindi natin tinanggal, ano? Ayan yung itsura. Medyo magaganda na. Tapos medyo titignan yung mga talbos kasi nga nalalambat siya sa sarili niyang galamot, balbas. Ayan. Ilang row to? Pitong row na iblit na ang pagitan ay every three meters yung between row. Ito binunot natin kasi hindi maganda yung puno niya yung dati. Kaso hindi ko nakita may bunga pala. Oh. Ito yung kasama niya. Medyo gumaganda na rin to. Nakaka-recover na kaso nagdidilaw yung dahon.
Hmm. Naabunuhan din kasi kaya medyo gumanda yung talbos nung dating ampalaya. Kung hindi sana nalubog, ano. <laughs> Ay nako. Ayan itsura. Medyo dumadamo na. Pinaglalagyan natin ng chicken manure doon sa tabi ng puno para mas tumaba pa lalo yung lupa, para gumanda yung paglaki ng ating mga halaman. Ito naman, yung tinabunan ko, naputol ko yata yung puno. Namatay. May part talaga na namamatay. Tinatabunan ko kasi yung puno guys. Yan, tinatabunan ko. Kaso may namatay, hindi ko na tinuloy yung part doon, hindi ko pa nilag tinabunan. <laughs> Ah, ay, binubunutan ko ng damo. Mukhang naputol yata yung puno niya. Ito rin, napatay din. Ayan, makikita naman kasi naputol. Parang may kumain. Ay, nako. May kumain. Pero magkukam pa yan, magsusuro pa yan. Sana. O baka palitan na natin. May kumain doon sa puno. No? Update lang tayo dito sa ating mga ampalaya, paano mag-abono para doon sa ating mga baguhang nagtatanim ng ampalaya. For beginner's guide, third application natin, urea saka triple fourteen. Yung first pakain natin dito ay puro urea lang. Ngayon ay nagdalawang lata, second dalawang lata rin, third pang dalawang lata rin gamit natin. No, medyo natapos na natin part doon. Itong tatlong row na lang yung nilagyan natin, ha, ang abunuhan natin ngayon. Yan na yung itsura. Pag na-zoom ay ganyan ang itsura. Kaso nakakahilo yata. <laughs> Ay nako. Bukas ay abono naman tayo dun sa ating mga batang sitaw. Ah, oo, sitaw. May sitaw tayong tanim. Bali six days na bukas pag-aabono tayo. Sa sitaw naman. Tapos tong likod ay wala pa. Yun, na-spray natin ang pandamo. Baka lahatin na natin yan para pas makapagtanim tayo ng cucumber. Mga pipino. Hanggang doon kasi yun guys. Dating sitaw sa katalong. Medyo madamo na. Tapos yung talong natin doon, medyo nakaka-recover, kaso nga lang kukunti yung tumubo.
Meron tayong ipinunla. Tagal pa yun, mga twenty days pa bago ma-transplant yung Calixto, Calixto F one na pinunla natin doon. May na nakapunla na, medyo tumubo na rin. No? Yan yung ating update sa ating twelve days old na sitaw. Thank you.